Yan, magandang araw mga ka-DIY. May aayusin akong ano dito, electric fan. Yan, ayaw daw umandar to. Kaya pinaayos sa akin. Ayan mga ka-DIY. Yan, sa haba-haba ng pag ano ko dito, troubleshoot. Ito, galing na ako dito, na troubleshoot ko na yan dyan. Wala naman akong nakitang problema. Yung stator niya, okay naman. Walang putol. Capacitor, okay. Switches, okay. Tapos, ito na mga ka-DIY. Nakalusot pa rin sa akin to, oh. Kaya di ba pag nag-aayos ako ng ano, pag nag-aayos ako ng mga electric fan ganyan, tulad ng electric fan, rice cooker, yan, kung ano-anong ano, inuuna ko muna to. Inuuna ko munang i-check. Switch natin. Ayan, inuuna ko talagang i-check tong power cord niya. Mayroon siyang resistance ako nakuha dyan, kaya dumiretso ako dito eh. Dumiretso mismo kaagad ako sa unit. Yan, dumiretso ako dito mag-check. Papunta dito sa taas. Ayan, papunta dyan sa ano, mga switch niya. Sa, ayan, yung wiring ng stator. Wala akong makitang problema doon. Kaya bumalik ako dito pa, sa baba. Ito yung mga ka-DIY, oh. Ayan. Makikita nyo yan, oh. Gumagalaw, oh. Isipin nyo yun. Oh.
Di ba? Ibig sabihin, ang problema nito nandito lang. <laughs> Nakalusot sa akin, nandito lang, nalusutan ako eh. Kasi yung unang test ko, mayroon talaga siya. Ayan, mayroon siya. Kaya dumiretso na ako sa loob, binuksan ko kaagad. Yung pala, nandito lang oh. Ayan, di ba? Kapag ginanong ko, wala, wala, napuputol oh. Pag ganyan, mayroon. Kaya medyo natagalan ako. Di ko na nga naipakita yung pag ano ko dito. Ito, kinalas ko lahat to eh. Tiningnan ko yung mga linya niya. Buo naman lahat. Kaya di ko na nga na-videohan yun eh. Tapos dito lang pala yung sira mga DIY. <laughs> Ito lang oh. Kaya importante talaga bago mag-umpisa, checkin muna to kung buo para sigurado tayo may papasok na ano na power. And para makapasok yung power ng ano. Ayan. Bali ito lang mga DIY, papalitan ko lang to. Ayan, papalitan ko lang to. Hahanapan ko lang ng ano pamalit. Ito na mga ka-DIY, napalitan ko na siya ng ano, power cord. Kulay itim yung pinalit ko, yun lang available ko dito eh. Tapos ibabalik ko na lang yung ano nito, ilisi, tsaka yung takip. Okay na to, andar na to. Ito na mga ka-DIY. Ayan, naikabit ko na lahat yung takip. I-try ko na uli. Ayan. Ayan, so ayan na mga ka-DIY. Yung cord lang talaga niya naging sira. Dito banda yun, no? Dito yung napuputol eh. Pag gumagalaw, napuputol. Ayan, dito lang. Kaya importante talaga bago mag-umpisang gumawa, i-check mo na yung power cord. Ayan. Sa akin, chinek ko kaso nakalusot pa rin. Ayan mga ka-DIY, bali okay na. Gumagana na yung electric fan. Ayan, power cord lang yung sira.